Magluluto po tayo ng pakbet na may kangkong. Ito yung mga sahog niya, mga sangkap. Bunga ng malunggay at kamote. At ito, ampalaya, talong, okra. Ito naman, bagoong. Tapos mantika. Tapos itong isda. At kamatis din. At hindi mawawala ang kangkong. Ayan. Mag-umpisa na po tayo maggisa. Ilalagay na natin yung apoy. Baka walang apoy yung niluluto natin eh. Ganda pa pati ng lutuan ko. Ano yan? High-tech. Galing China. Ayan. Maglalagay na tayo ng mantika muna. At ilalagay na natin yung bawang. Ayan, nakalagay na yung bawang. Tapos halu-haluin natin. Ayan, mikos-mikos. Ayan. Mikos-mikos lang. Tapos pagka ano na siya, sunod natin yung sibuyas. Ayan. Tapos halu-haluin din natin uli. Halo-halo lang. Mikos-mikos. Ayan, mikos-mikos lang. Hanggang sa ano na siya. Tapos ito naman, ilalagay natin yung kamatis. Pampasarap, pampaganda ng kutis. Ayan. Mikos-mikos ulit natin yan. Tapos tatakpan natin. Ayan na. Medyo luto na yung kamatis. Para mailagay naman natin yung sahog natin na sahog natin na isda. Yan, ito isda ito, pwedeng inihaw, pwedeng prinito. Kung ano mo yung nandyan na yung mga tira-tira sa bahay ninyo. Ang mga hindi nyo naubos na mga prito-prito, pwede ilagay dyan. Ayan. Tapos hayaan lang natin na kung ano na tapos ilagay natin yung itong kung ano tawag dito, yung malunggay na may kamote. Ayan. Tapos halo-halo din natin. Halo-halo, mikos-mikos. Mikos-mikos pa.
Inuna ko ito dahil medyo matigas ito lutuin. Kaya dapat mauna siya muna may lagay dyan. Huli na yung mga malalambot na gulay. Tapos ilagay natin tong bagoong. Ay, ito po ay gawa ni Angelito dito sa Riyadh. Sa baga sariling gawa. Salamat Angelito sa bagoong na ginawa mo ha. Sa sunod magpapagawa ko sa iyo ng ano, isang timbang bagoong at idadalhin ko sa Pilipinas. Mikos-mikos uli natin para masarap ang ano, para maano yung gulay. Yan, mikos-mikos lang. Mikos-mikos pa. Habang kumukulo yan, lalagyan natin yan ng ano, ng tawag dyan, yung magic. Ayan, tingnan mo, magic. Ayan, halo-haloin natin yan. Mikos-mikos. Mikos-mikos pa. Sige lang. Tatakpan muna natin yan para maluto. At ilalagay naman natin tong ano, okra at saka ampalaya. Ayan yung ano, yan yung second to the last na sahog na gulay. Yan, halo-haloin natin. Masarap na to. Ano pa yan? Wala pa yung may kulang pa yung isa yan eh. May kulang pa na isang ano, gulay. Masarap na yan. Sa mga makakapanood nito, yung, pwede rin yung gayahin yung luto na ito na pakbet na may kangkong. Masarap siya. Natikman ko kasi ito doon sa ano, sa kinainan ko na sarap inasal dito sa Sulimania. Kaya sinubukan ko gayahin. Pero hindi naman gayang-gaya talaga. Kumbaga kaparehas lang. Pero masarap talaga. Masarap pala yung ano, yung may kangkong na pakbet. Dito ko lang nalaman yan. Ayan, lalagyan natin ng patis dahil medyo matabang ang ano, ang timpla.
Ayan, halu-haluin uli natin. Mikos-mikos uli. Ito ay luto na siya. Medyo luto na yung ano, yung gulay niya. Kaya mamaya-maya ilalagay natin yung kuha natin, yung kangkong. Yun yung pinakahuling kangkong, madali lang kasi maluto yan eh. Kaya kung ano, panghuli. Ayan, ito na. Ilalagay natin yung kangkong. Medyo marami yung nilagay ko. Pero tamang-tama lang yan pag, kasi ano yan eh, iimpis pa yan eh. Dalawang bugkos lang yan eh. Kaya itong niluto ko na ito, eh siguro nagkakahalaga lang ito ng ano. Nagkakahalaga lang siguro ito ng mga 10 real siguro. Ayun, ay ano na siya. Mga tipid na tipid ka na nun. Ito eh ano to, dalawang ulaman. Ulam na sa gabi, tapos may baon ka pa. Para sa kung ano. Yung gulay na to eh siguro pang mga 4 katao ang kakain ito. Marami pa nga siguro. Ayan, malapit na siya maluto. Ayan, dali lang lutuin ito. Dahil ano siya, kuan na. Ayan, takpan muna natin. Ayan, ito na, luto na siya. Ayan. O, tingnan mo naman. Sa tingin pa lang eh, masarap na. Pero masarap talaga yan. Ayan. Luto na siya. Ngayon, titikman natin tong ano, yung niluto kong kuan. Pakbet ito, pakbet. Ito, oh, mga gulay niya. Oh, ito, mga gulay, oh. Yan, sarap. Ito yung kangkong. Pakbet ito na may kangkong. Ito na natikman ko to sa ano, sa Sarap Inasal. Yung pakbet nila kasarap. Yan, oh. Pogi ka pala sa camera.
साला खाना लेने के झोला लेके आता है। क्या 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 करेगा?
अरे बिछा खाना खाएगा।
विषय किधर खा रहा है?
खाना तो
हमारा टेबल
nagba-vlog ka.
Oo.
Dining table है।
Kasi mamaya mo masasangatan ng ano. Ng ano, sa pag-i-edit. Ito yung kami pauwi na nung wala ng kuryente.
Brown out eh. Kaya ano eh.
Pag-i-edit, doon na lalagyan ng salita, ano, ng dubbing.
Mag-out lang, mag-out. Mag-out na, mag-out. Si <laughs> shout out. Isasama ko to sa vlog ko. Uwi na, galing sa trabaho. Nag-brown out kaya maagang uwian. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa mga nanood. Sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot po ang bell button para updated po kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. Bye bye po. Sa susunod ulit.